Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ilalabas na nga daw po ni J J Redick ang tunay na laro ni Christian Wood. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang sinagot na nga ng Los Angeles Lakers ang trade offer sa kanila ng Atlanta Hawks patungkol kay Bogdan Bogdanovic. Bukod nga mga katrops, sa pagkuha ni J J Redick ng mga bagong manlalaro ngayong off-season para sa Los Angeles Lakers ay kasalukuyan na rin naman nga siyang gumagawa ng bagong game plan at estratehiya para mapa-improve ang laro ng kanilang mga kasalukuyang manlalaro. Sa katunayan, isa nga sa mga pagtutuunan niya ng pansin ngayon ay kung papaano niya gagamitin ang kanilang big man na si Christian Wood sa kanilang rotation. Mismong si Redick na nga ang nasabi na pansin nga po niya na hindi masyadong nakapag-ambag si Christian Wood sa kanilang lineup last season since limitado lang naman nga ang ibinigay noong role sa kanya ng kanilang dating head coach na si Darvin Ham. Kaya sa pagpasok nga po ng bagong season at plano na nga ni Redick na ibalik ang tunay na laro ni Wood sa pamamagitan ng mas madalas na paggamit sa kanya bilang katandem ni Anthony Davis. Yes, hindi nga kagaya last season ay ipangsasabay na nga po niya parati ngayon ang kanilang big man na sina Christian Wood at Anthony Davis sa kanilang mga gagawing lineup next season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang sinagot na nga ng Los Angeles Lakers ang trade offer sa kanila ng Atlanta Hawks patungkol kay Bogdan Bogdanovic. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops, mismong front office na nga daw po ng Atlanta Hawks ang nagsabi na hindi nga daw po nila iti-trade si Bogdan Bogdanovic unless makakuha sila ng at least isang future first round pick bilang kapalit nito sa isang negotiation deal ngayong off-season. Pero hindi rin naman nga ito nakapagtataka since dahil nga malapit na sila na mag-rebuild ng kanilang lineup ay kakailanganin nga po nila ngayon ng mas marami mga draft pick sa mga susunod na taon sa N B A. Kaya mukhang hawak na nga talaga ng Los Angeles Lakers ngayon ang kanilang kapalaran kung kukunin nila o hindi si Bogdan Bogdanovic mula sa Atlanta Hawks. Ang problema lang mga katrops, mismong si Rob Pelinka na rin naman nga ang nagsabi na naninindigan pa rin nga ang kanilang front office na hindi nila isasakripisyo ang kanilang mga future first round pick ngayong off-season. Sa madaling salita, mukhang sinabi na nga niya na ayaw ng Los Angeles Lakers na kunin si Bogdanovic mula sa Atlanta Hawks kahit man malaki sana ang maiaambag nito sa kanilang kupunan.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.